Araw ng Pilipinas, idinaos sa isang pampublikong paaralan sa Milan. Si Chet de Castro Valencia sa detalye. Rise and Shine, Chet.
Idinaos ng Instituto Comprensivo Via Moise Loria, isang pampublikong paaralan dito sa Milan, ang Giornata delle Filippine o Araw ng Pilipinas upang ipakita ang kulturang Pilipino sa mga Italiano. Taon-taon pumipili ang paaralan ng bansang itatampok at ngayon taon napili ang Pilipinas. Sa pagkakataong ito, ang Milan Foundation ang nakipagtulungan sa mga guro ng paaralan upang maging matagumpay ang nasabing kaganapan.
Kaming mga parents na Pilipino, nagmi-meeting with the teachers, eh, tinanong nila kung kaya namin mag-provide ng gaya daw ng mga Peru last year na iba-ibang country. So sabi namin, try namin.
Gusto ng school na every year may maipakilala ang ating every student na sa kanila, halimbawa Filipino man yan, Peruvian, or kung ano mang nationality, binibigyan nila ng onra kasi may mga nakikita silang mga attitude ng mga bata na bakit daw nagmamano, bakit nagsasabi ng po, nag-oopo ang mga bata. So, ngayon gusto nilang ipakilala ang Pilipinas.
Nakita yung interesting ng mga Italiano na makita ang kaugalian natin, ang mga dances, mga kultura natin sa Pilipinas, yung history ng Pilipinas.
Tinalakay ang geography at kasaysayan ng Pilipinas. Ipinakita rin ang tradisyonal na awitin at sayaw mula sa mga mag-aaral at mga grupo na kinabibilangan ng Milan Foundation, Kampi at Meme Original. Tinuruan din ng mga kabataan ang paraan ng pagtatanim ng mga buto ng ampalaya at malunggay. Kasama rin dito ay ang paghandog ng pagkain Pilipino gaya ng lechon, adobo, pakbet, fish balls, kakanin at iba pa.
Yun, napaka-importante ng mga events katulad nitong Philippine Day na sinagawa ngayon, ano, because it really builds better knowledge, better understanding of the Filipino community and of course the Philippines.
Maraming Italianong natuwa lalo na't karamihan sa kanila ay ngayon lang nakatikim ng pagkain Pinoy.
Sa kabuuan, naging matagumpay ang pagpapakita ng magandang kulturang Pilipino at pagpapalalim ng ugnayan ng mga Pilipino at Italiano sa pamamagitan ng sining, musika at pagkain. Mula dito sa Milan, Italy, Chet de Castro Valencia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.